Dahil medyo mura ang repolyo, repolyo with egg muna tayo ngayong araw. Grabe, napakasimpleng ulam pero papadami ka na naman ng subo. Hi guys, tamang tambay nga lang pala muna tayo dito sa labas habang nagkakape. Nagbabasakali kasi ako baka mamaya may dumaan tapos may mamigay ng pagkain dito. Kailangan ko na itong gawin at dumiskarte para may kakainin tayo. Paminsan-minsan wag tayong tatamad-tamad at gumawa tayo ng paraan. Dahil kapag tatamad-tamad ka, eh paano ka aasenso niyan? Lahat naman tayo siguro goal natin maging mayaman at umasenso sa buhay. Sino ba namang taong gugustuhin kapag lagi ka lang nasa ibaba? Kaya kapag kaya mong iangat ang sarili mo ay subukan mo, dahil wala ngang imposible sa taong may pangarap. Libre lang naman ang mangarap at walang bayad. Ngayong araw nga pala kung hindi kayo busy, tara samahan niyo muna ako at magluluto tayo. Ang dami nga rin pala nating stock na itlog at araw-araw na naman itlog ang ulam natin neto. At syempre wag mong iismulin ang itlog dahil araw-araw iba't ibang klaseng recipe ang pwede mong iluto dyan. Pwede ka maglaga, prito at saka sunny side up egg. Katulad na lang itong lulutuin natin ngayong araw, itlog na may repolyo. Nagbalat at nagayat na nga rin pala tayo dito ng sibuyas. Habang nagagayat nga tayo dito ng sibuyas ay sinasabayan ko rin ang pag-inom ng kape. Medyo malamig-lamig na nga dahil kanina ko pa ito tinimpla. Hindi talaga nawawala ang madalas kong pag-iinom ng kape. Yan na din kasi ang naging sandalan ko at dyan ako lumalaban bilang isang O F W. Ano daw ay bakit parang may hugot? O sige na nga, mahugasan na nga lang din pala itong repolyo. Hindi ko na nga rin pala ipinakita sa video kung paano ko hiniwa yan dahil nga yan ay tira nung nagluto tayo ng pansit nung nakaraang araw. Sayang naman kasi kung itatapon lang kaya inilagay ko siya sa loob ng ref. Dahil sabi ko nga sa sarili ko kapag itinapon ko ito ay parang nagtapon na rin ako ng pera. Ang hirap kaya kitain ng pera tapos pagtatrabahuan mo at pagpapawisan ka pa. O siya, nagbitak na nga rin pala tayo dito ng apat na pirasong itlog. Tapos binatil-batil ko na nga rin pala ito hanggang sa maging ganito na ang consistency niya, English yarn. At sunod naman ay sinalang ko na nga rin pala itong automatic nating lutuan. Tapos i-on na nga rin pala natin yan at magsalang na rin tayo dito ng kawali. At sunod naman maglalagay na tayo dito ng kunting mantika. Yung konti lang at huwag mong pupunuin. At syempre minekos-mekos na nga rin pala ni chef ang kawali dahil magigisa na tayo dito ng sibuyas. Este itong bawang pala. Tapos mekos-mekos ng bahagya at isusunod naman natin dito yung sibuyas. Simpleng recipe nga lang din pala itong lulutuin natin at alam ko, alam nyo rin kung paano ito lutuin. Dahil paminsan-minsan nagkakaroon na nga rin pala ako ng memory loss. Halo ako ng halo tapos hindi pala naka-on yung lutuan natin. E paano naman maluluto yan kung hindi naka-on? Tapos tuloy-tuloy ka pa rin sa paghahalo kahit alam mong hindi naka-on naman. Pagkatapos ko nga mamekos-mekos yung itlog ay inilagay ko na nga rin pala itong ginayat nating repolyo. Sayang pa yung nakadikit dyan sa bowl kaya nilagyan ko ito ng kunting tubig. Tapos maglalagay na nga rin pala tayo dito ng mga pampalasa, oyster sauce at saka kunting soy sauce. At syempre maglalagay nga rin pala ako dito ng mga two thousand pieces na black pepper powder. Hindi ko nga rin pala binilang yan at inestimate ko lang, joke lang. At finally luto na nga rin pala itong repolyo with egg natin.
Hindi na nga rin pala ako nakapag-antay at kumuha na nga rin pala ako dito ng pinggan at naglagay na nga rin pala ako dito ng kanin. O siya guys, tara, kain muna tayo. I-first bite na natin ito. Unang subo. Mmm, grabe. Grabe ang sarap guys ng pagkaluto natin dito sa repolyo with egg. Napakasimpleng recipe at napakatipid pa. Hanggang dito na nga lang din pala natin tatapusin ang mini vlog natin for today's video. Kaya naman kung hindi pa kayo nakapalo sa munting page natin ay bisitahin nyo na. So ayun lang, thank you for watching. God bless po sa inyong lahat at mag-iingat palagi. Bye-bye!